Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na po ang weather update ngayong December thirty-one, twenty twenty-four. At iyan ay iuulat sa atin ng aking partner. Pasok, partner!
Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong huling araw sa buwan ng twenty twenty-four, December thirty-one, araw ng Martes. At sa ating latest satellite images, makikita natin tatlong weather systems pa rin nakakaapekto sa ating bansa. Ang Intertropical Convergence Zone ay magdadala pa rin ng maulap na kalangitan at lalo na malaking tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng uh, Visayas, Mindanao, kasama ang Palawan at ilang bahagi ng Bicol Region. Ang shear line naman o banggaan ng mainit at malamig na hangin ay magdadala pa rin ng mga pag-ulan at maulap na kalangitan, partikular na sa ilang bahagi sa may Northern Luzon, habang ang amihan o Northeast Monsoon ay magdadala pa rin ng mga mahihinang pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng extreme Northern Luzon, yung area ng Batanes kasama yung Babuyan Island. At makikita po natin sa ngayon, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Kaya wala tayong inaasahang bagyo at sa mga susunod na araw. At generally po, ngayong taong twenty twenty-four, nakalabing walong bagyo po ang pumasok at nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, kasama na dyan ang ilang bahagi sa Luzon, kasama ang Metro Manila, inaasahan pa rin natin generally fair weather, pero ibig sabihin posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorm, isolated light rains naman dito sa may Ilocos uh, region. Dito nga sa Luzon, ang inaasahan natin magiging lagay ng panahon ay malaki yung tsansa ng mga mahihinang pag-ulan dulot ng amihan, partikular na dito sa may Batanes kasama yung Babuyan Islands, habang sa iba pang bahagi ng eastern na section ng Luzon, kasama dyan yung Cagayan Valley, at gayon din sa ilang bahagi ng Aurora at uh, Quezon Province at ilang bahagi ng Bicol Region ay makararanas pa rin ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Uh, dulot po yan itong pag-iral pa rin ng shear line at ng Intertropical Convergence Zone. Sa nalabing bahagi naman ng uh, Luzon, lalo na na sa may western section ng Luzon, inaasahan natin mga isolated light rains sa Ilocos Region, ilang bahagi ng Central Luzon, habang sa Kamaynilaan nga, posible pa rin yung mga isolated o pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog at sa iba pang bahagi ng Southern Luzon ngayong huling araw sa taong twenty twenty-four. Agwat ang temperatura sa Laoag, twenty-five to thirty-three degrees Celsius, sa Tuguegarao hanggang twenty-seven degrees Celsius, seventeen to twenty-four naman sa Baguio, habang sa Metro Manila, twenty-four to thirty-one degrees Celsius, sa Tagaytay, twenty-two to twenty-nine degrees Celsius, sa Legazpi, twenty-five to thirty degrees Celsius.
At dito naman sa Palawan, Visayas at Mindanao, ang pag-iral pa rin ng Intertropical Convergence Zone na I T C Z ay magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan at ang agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands twenty-five to thirty-one degrees Celsius, sa Puerto Princesa twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Magiging maulan din lalong-lalo na sa may Eastern Visayas at ilang bahagi ng Kabisayaan dulot ng I T C Z, habang dito sa may Panay Islands, asahan naman natin generally fair weather na may mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Iloilo, twenty-four to thirty-two degrees Celsius, sa Cebu, twenty-six to thirty-one degrees Celsius, habang sa Tacloban, twenty-five to thirty degrees Celsius. At sa pag-iral pa rin ng I T C Z, malaking bahagi ng Mindanao ay magkakaroon ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalong-lalo na yung eastern section ng Mindanao, yung Caraga at saka Davao Region. Agwat ng temperatura sa Zamboanga, twenty-four to thirty-two degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro, twenty-five to thirty degrees Celsius, sa Davao naman twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Samantala, wala na po tayong nakataas sa gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa.
Lalong-lalo na sa may silangang bahagi ng Luzon, medyo malakas pa rin yung amihan, posibleng katamtaman hanggang sa kung minsan ay maalong karagatan ang mararanasan sa may uh, mga hilagang baybayin ng ating bansa. So iba yung pag-iingat pa rin po, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms na kung minsan ay nagpapalakas ng alon ng karagatan. Bukas naman, uh, unang araw sa taong twenty twenty-four, posibleng makaranas ng katamtaman hanggang sa mga malalakas na mga pag-ulan yung eastern section ng Visayas at ilang bahagi ng uh, Bicol region. Ito ay dulot ng I T C Z o Intertropical Convergence Zone. Kaya iba yung pag-iingat po sa mga posibilidad ng mga biglang pagbaha at pagguho ng lupa. At sa January two, araw ng Huwebes naman, posibleng umiral yung shear line na magdadala ng mga pag-ulan dito sa may eastern section ng uh, Luzon. So iba yung pag-iingat din po dahil posible rin yung mga pagbaha, mga flash floods and landslide. Inaasahan din natin towards the weekend sa pag-iral ng shear line, malaking bahagi ng Luzon, kasama na dyan yung Metro Manila, ay posibleng maging maulap yung kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Ang araw naman natin sisikat mamayang six twenty-one ng umaga at lulubog, ganap na five thirty-eight ng gabi.
Hanggang dito na lamang po at naway nakatulong kami kahit sa maliit na bahagi ng aming kaalaman. Bye-bye! See you on my next weather update.